I feel good. I knew that I would not.
Yan, hello mga people. Updates ta sa uh, ating tindahan nitong gabi na to. Dahil nga gabi na, yan, mostly lumalabas na yung mga tao. Dahil nga takot sila sa init ng araw. <laughs> parang, parang vampire. Hindi, mga paggabi-gabi mga ito, ganito, uh, marami nang nagsidaan. Ayan na ba? Magsidaanan dyan. Uh, magsilabasan na sila, palakad-lakad, tingin-tingin. So update tayo, yung kahoy natin kanina, na, uh, nahalinan ta. May bumili ng ating kahoy, konti na lang yung kahoy natin. Siguro by next week na siguro yan, mauubos na yan. O ano yan, uh, mag-order tayo ulit. Itong uling natin, slow moving mga ka-people. Uh, iwan ko lang dito, baka tag-ulan na, baka marami na maghahanap ng uling. Ito, pa konti-konti. Kanina, may nahalit, ano, na nakabenta tayo ng ito, San Mig Light. Di uso dito kasi yung ano, yung bote. Itong inkan. Yan. Inkan yung na, nabenta sa atin. Yung ating mga dilata, medyo slow moving tayo. Slow yung dilata natin ngayon dahil marami siguro fiesta. Maraming fiesta kaya hindi nila mabenta. Sana sana tuloy-tuloy ang fiesta. <laughs> Huwag naman. Eh, update lang tayo. Yan, magkano ba bentahan sa inyo nito? Comment below lang mga ka-people para ma-update ko kayo. Uh, tawag dito, ma mabalikan ko kayo sa mga video nyo at uh, para subscribe na rin ako sa inyo. Alayan. Mag-message lang kayo sa baba sa comment section. Yan, itong ating mga plastic. Ito, ako lang nakaubos nito dahil gumagawa kami ng ice candy. Itong personal na namin yan. Itong biscuit. Mga biscuits natin, hindi masyado. Pero mayroon pa isa-isa, pa dalawa-dalawa. Araw, pajibar natin. Minsan may pumapakyaw. Isang ganito, isang isang plastic. Minsan din wala. Itong wapilom, hindi masyadong maano mga ka-people. Hindi masyadong demand. Pero itong kalchis, umaapaw itong kalchis, umaapaw. Ayan. Sa sigarilyo natin, sa sigarilyo natin, dalawang, apat na klase ng sigarilyo ko dito.
Yung Winston, diyan, mabenta itong Winston dito. Iwan ko lang sa area nyo. Tsaka itong Chesterfield. Ano to? Nag-ano lang to sila, kompetensya lang to sila dalawa. Pula. Mayroon tayong Marlboro. Ah, uh, Mighty. Tsaka Chesterfield Green. Ayan. Dito naman, uh, cash in. Uh, babalikan kita. <laughs> May cash in muna. Saglit lang. I'll be back. Ayan, na-interrupt ta- tayo kanina dahil may bumi uh, na, may nagpa-cash in. Uh, alam niyo na yung ano ibig sabihin ng cash in, ha? Yung mga hindi pa alam. Ayan, ito ngayon yung sitwasyon paggabi na sa labas ng tindahan. Ayan, sa labas ng tindahan natin. Oh, may buwan na pala, oh. Ayan, oh. Oh. Oh, may buwan, may buwan na dito. So, yan, paubos na ating mga tsinelas. Kanina, ito kasi mga display kong tsinelas is kwanto. Ah, uh, madalas ang mga bumibili dito yung mga passers. Kasi may mga maganda tayong klase na tsinelas, oh. Havaianas. Ito, ano, pinakamatigas na tsinelas, Spartan to. Yan, ginamos. Yung madalas bumibili dito yung mga uh, mga dumadaan na bumibili ng sigarilyo. Ayan. Tapos may mga babaeng bumababa, bumibili ng tubig. Ayan. Pag nakita nila maganda tsinelas, tapos yung tsinelas nila ay medyo luma na, yan, napabibili yan sila. Yan yung sinasabi ko sa inyo na ano, additional na na income din ng tindahan yan. Ah, di ba? Pag mga display-display lang sa labas, makikita nila yan. Ayun, magandang panahon, oh. Mm. Magandang panahon mga ka-people. Okay talaga tingnan pag ano, hindi ulan. Dahil isa, maayos yung kalsada. Oh, ganda ng panahon, no? May, may buwan, no? Oh. Hmm. Kita ba yung display natin paggabi? Tingnan nyo. Kita kaya yung display natin paggabi? Ayan. Ayan, ayan.
Ano, Philippines?
Oh, ito pa.
Pabili.
Ito pa yung isang vlogger. <laughs> Gaway, gaway.
Ay, pabili ng Coke.
Uh, naka-live. Naka, naka-live yan. one point five o litro?
Isang litro lang.
Isang litro. Salit lang ha, balikan kita. Balikan ko kayo pala. Kasi may...
Dito ba yung binili yung beer kahapon, sir?
Hindi.
Ng tauhan ko?
Sa kabila ata yung dong. Kasi nag, nagsimba ko nung nakita ko yung kaibigan mo doon naglakad.
Hindi ko alam eh. Ah.
Hindi yan dumaan. Dito bumili.
Sarado kasi nag...
Yung deposito.
Oh, daanan ko na. Daanan mo na lang dito. Or kahit ilagay mo na lang doon sa ano.
Sa may
Oo, sa bahay ng ano, bahay ng master. <laughs> Saglit lang. Dito tayo. Dong, napay mga botilya dito sa Kwandong?
beer.
Cobra?
Ako bra.
Oo, nakabantay ka dito. Namatay mga sa...
Itong agi no.
Oo.
Ah, tanaw.
Naram siguro sa kilid nimo dito?
Mga pila to kabok.
Duha ra man noon. Kabut.
Ah.
Oo.
Dayaw na diri sir makita ko.
Oo, salamat. Ito nga. <sighs> Yun. Masaya paggabi dito. Hindi. Tahimik na dito paggabi, oh. Yan. Wala na masyadong tao. Yun na lang, maliwanag yung kalsada kasi nga may buwan. Oh. Dito rin sa side na to. Yan. Oh. Madilim ang paligid nito. Yun lang muna. Para updated kayo. Pa-subscribe naman sa ating maliit na channel, ha. O, ang ating munting tindahan. Araw-araw. Dito tayo. Eh, minsan din kasi may mga biyahero na, ano, bumababa dito. Yan, pag nakita nila to, ito kasi masyadong paggabi hindi na makita yung sign ng GCash eh. So, ang nakikita lang nila dito, ito, ito. Ito na. Ayan, ito yung nakikita nila paggabi. Yung isa kasi doon sa kabila natakpan ng, sa, ng ano, ng chichirya natin. Ayan.